Ayan, nilagyan na natin ng sabon mga kabayan. Wala pa naglilinis ng ano namin, itong at ito tayo magbabanlaw mamaya. At tapos ito. Yan ang aking proseso eh. Pagka medyo walang gumagamit, gamitin natin. Sayang. Matapos ito malaban, sabon, at matapos itong setting na to, pipigay natin ng dryer, ililipat natin sa kabila para bawas ng bula, madaling banlawan. Ano lang kasimple kabayan, para mabilis ang tapos. Ayan, marami nakasampay oh. <laughs> Marami nakasampay dito sa aming labahan. Uh, ito mga C R. May ibang lahi ang gumagamit po niyan mga kabayan. Eh, tayo po ay pinalad at ang ating kwarto po ay may sariling banyo. Tayo po ay nag-isa ron, kaya swerte po tayo at uh, meron po tayong sarili. Sariling banyo, sariling kwarto. Tayo lang po ang nandun. Kaya yun lang po ang ating pasalamat sa ating visa. Yung iba po ay lima, apat, ang mga kwarto dito. Pero pinaka-minimum tatlo lang po sila. Depende po sa luwa, luwang at lapad at ilan yung bed space. Ilan po. Kasi ito yung pinaka-main building ng ano. Ayan. Dadayat po natin pagkatapos po nitong setting na to. Madami po nang gumagamit. Ayan, medyo maingay yung ating ano. Itong isa medyo sira. Kaya tinanggal ko yung saksakan. Iba yung tunog eh. Mas mahirap na yung ipahinga mo siya. Tawagin natin yung technician. Yun lang po mga kabayan. Good Friday. Ah, sana nga pala yun next week. Mahal na araw na pala sa ating bansang Pilipinas. Mapapansin nyo, medyo maingay. Masyadong useful po ang ating washing machine. Araw-araw may gumagamit. Kaya pasensya nyo na medyo maingay. Pero normal lang po yan mga kabayan, ha? Ayan, may naliligo.
Dali lang po. So, tapos ito, tatalawan natin para mabilis. Aba mga kabayan, isang himala itong dryer. <laughs> Itong washing machine. Ang dire-diretso. Dire-diretso ang ano, wala siyang ano, oh. Wala siyang stopper. Oh. Malamang sunog ang makina nito pagka ganyan. Uh, tingnan nyo, dire-diretso. Hindi siya bumabalik, oh. Nag-ano siya. Ah. Dapat ganyan yan, mga matay. Binago natin yung setting, oh. Grabe. Hindi kinaya ng makina. Baka masira. Balik natin kung magdidiretso. Yan. Pag yan ay nagdiretso, ah, sira yan. Hmm. Patay natin.